Nabawasan to sa S U C, ulitin ko lang. Nabawasan to sa S U C, ulitin ko lang. Nabawasan to sa S U C, ulitin ko lang.
That's a policy of this government, is to allow state universities to use their incomes, the tuition fees that they derive from, the tuition fees that they derive from, the tuition fees that they derive from. This can be used as a means of uh, extending or developing their universities.
All of it, grabbing everything like the arms of an octopus. All of this from behind the doors of the offices. It's kinda obvious we've already known.
Sumugod ang may daan-daang estudyante at guro sa Department of Budget and Management bago nagtuloy ng Mendiola.
Our lives and our labor, that's all that we own. Can't no longer postpone, the people ready for some combat. Who's ready to take our lives back? Where your hands at? Worker man, them sweating at the factory. Boss man, he collect all the candy. Government not care about what's happening.
Pagbawas doon sa budget na ito ay maaaring makapagpataas ng drop rate kung saan bababa din yung supply ng gurong maipoproduce ng P N U.
Keep making that money, on them till by the family. Long as they keep making that money, money.
Yeah. Ako ay Pilipino sa isip at sa gawa, ngunit bakit mga pinuno puro lamang salita? Isang gobyerno na kayang sikmurain at matawa na may pamilya kumakain ng kulang sa dalawa oras sa isang araw yun sa wala
Nasaan ang kabataan? Nasa lansangan! Anong ginagawa? Lumalaban!
Babawis ang pagkain nilangaw, dadamputin at kakainin ng batang gutom. Alam ba ng mga husgado at lahat ng hukom na merong mas masahol pa sa hatol ng kamatayan? Yan ay ikay maging mahirap sa sarili mong bayan. Mga bata na ang dapat na ginagawa'y maglaro, bagkus ay agos ng pawis at magbanat ng buto.